Good day mga kayam! For today, gawa naman tayo ng nobake cookie dough bark sa mga sweet tooth dyan. So, kahit na after lunch, gusto nyo nang kumain ng sugary, ng matamis. So, yan, healthy na yung ating gagawin cookie dough bark, vegan and low carb. So, nilagay ko na dito yung ating almond flour, peanut butter, at yung maple syrup natin, binawasan ko. Nakalagay sa caption one third. So, hindi ko nilagay lahat kasi magiging very soft yung ating dough. And then, nilagay ko na rin yung ating vanilla. So, i-mix lang natin and then ilagay sa ating tray. Kung may shallow tray kayo or meron kayong muffin tray, pwede rin sa muffin. Lagyan nyo, uh, then uh, maglagay kayo ng toppings, any toppings na gusto nyo. So, ako, ang ilalagay kong toppings dyan ay chopped nuts, ang ating almond and walnuts. So, nag-chop lang ako ng almond and walnuts. Pwede kayong maglagay ng chocolate chips kung gusto nyo pa ng mas matamis, pero okay na yung ating uh, dough, yung ating cookie dough. So, yan yung ating dark chocolate. Ni-melt ko lang siya sa ating hot cooking cream. Uh, optional lang yung hot cooking cream. Pwede rin naman na coconut oil and then i-microwave para uh, mag-melt yung ating dark chocolate. And then, lagay na natin sa ating cookie dough na from the fridge. And then, yung finishing natin yung sea salt. Lagay lang natin sa fridge and ready to eat. Yum!